Epic fail ang aking ginawa ngayong mixture ng ating Graham bar. Kasi, naubusan ako ng stocks ng cream densada tsaka all-purpose cream yung nasa lata. Ito yung aking ginamit. Ito nasa box. Nilagay ko lang sa chiller. Kanina pang tanghali. Ngayon, alas 12 na rin ng madaling araw. Hindi siya nag-chilled. Liquid pa din. Nilagay ko sa freezer ng 1 hour. Hindi kinaya. Kaya ito yung kinalabasan. Hindi nag-double. Kaya ang gagawin ko, lalagay ko sa freezer. Gigising naman ako ng alas 4. Saka ko na lang siya i-blend ulit kasi wala eh. Hindi kakayanin. Epic fail talaga. So pag ganito talaga pala, dapat sa freezer ilagay. Kasi, ang iba kasi tulad nito, dinagdagan ko na nga nitong Nestle cream na ito. Ito ilagay mo lang to sa chiller, ang bilis tumigas nito. Chilled na chilled. Ito, tanghali nilagay ko na. Ngayon, alas 10 gagawin ko na siya. Liquid pa din. Hindi man lang naging na-chilled. Nakakaloka. Ayan. Naubusan kasi ng cream densada sa Puregold. Wala na deliver. Kaya ito na lang yung aking ginagamit. All-purpose cream, tsaka itong Jersey na mango, tsaka yung Alaska Classic. So ito anong nangyari. Epic fail, hindi bumolium, kaya natin pwedeng i-go to. I-chill muna natin ito. Bukas na to. I-blend na lang natin ulit. Okay, yun lang. Bye. Ito na guys yung ating inano kagabi. Ilagay ko sa freezer. Ayan, nag-ano na siya. I-mix-mix na lang ulit natin ito para bumolium siya. Nag-chilled na. Tapos, ayan, gagawin na natin yan. Time check tayo. Ayan, 4:30 a.m. Papasok yung anak ko na alas 5 kaya gumising na ako ng alas 4. Mix na natin to para magawa na natin yung ating Graham bar. Yan, okay na to. Yan. Dumobol na yung kanyang ano. Masarap pala yung ano, ginamitan ko siya ng mango sweetened. Yung Jersey na mango flavored na condense. Mas malinamnam. Yan. Okay.
Gawa tayo ng dalawang tub ng mango graham bar. Yan. Lagay na natin sa freezer. Time check tayo ay, ayan, 5 na. Open na tayo ng ating tindahan. O, diba? Tiis ganda sa paggawa ng graham bar. Epic fail, diba? So, lesson learned, pag yun ang ginamit nating all-purpose cream, yung nasa box, kailangan ilagay sa freezer, hindi sa chiller. Kasi nga, hindi nag-chill, no? Kasi nasanay ako dun sa lata. Mas maganda pa yung lata, mas marami yung laman, tsaka yung cream din sada. Pero tingin ko to masarap to kasi malinamnam dahil ginamitan natin ng condensed na mango flavor. Okay, so yun lang. Bye. Good morning. Nakapag-clean as you go na ako bago ako magbukas ng tindahan. Inom muna ako nitong barley para pampalakas. Kasi kulang tayo sa tulog. Tapos mamaya, ang dami ko pang orders online. Oo. So, antayin ko lang ang ating Super A. Tapos babalik ulit ako ng tulog. Makatulog pa tayo ng 2 hours kasi alauna na ako nakatulog. Ilang hours pa lang. Nakaka 3 hours pa lang ako natulog. Kailangan ko pa ulit ng 2 hours na tulog para maging 5 hours. Diba? So, inom tayo ng barley. Itong aking iniinom na pure organic barley ng Wicked 7. Pampalakas. Para sa hamon ng buhay. Laban lang, madam. Para lumakas. Para tuloy-tuloy ang hanap buhay, mag-barley ka na. Herbal drink, food supplement, makakatulong sa atin para lumakas tayo, panlaban sa sakit, lumakas yung ating immune system, para tuloy-tuloy ang laban. Drink barley every day. Check out lang, nasa basket yan. Bye.